Missing sa bongeros lang po ako. Hmm. Sir, ano lang po yung reaction ninyo dun sa mga lumalabas ngayon na merong mga pinangalanan na, high-profile individuals at meron na pong mga whistleblowers Ding. na ito rin yung mga witness nyo dito dati. Yung mga sinabi niya po ba ngayon sa media, ito po ba lumabas na rin dun sa mga investigation nyo sa kanya, yung mga privileged information po? Ano yun? Yung pong mga pinangalanan, uh, particularly po si, ano, si Dondon, si alias Dondon, si Patidongan. Meron mm -hmm. po siyang mga pinangalanan na high profile na mga tao. Ito po ba ay na-express ni rin sa inyo dati? Matigas yan noon sa kwan sa sa cemetery noon. Ayaw talaga yan bum, ayaw yan bumigay kahit na uh, 'di ba pinailan natin ang kaso, 'di ba? One of the yung hindi na pailan ng kaso kung hindi dahil sa Senate investigation na ginawa natin, di ba? Anem sila, pinailan ng kaso ng serious illegal detention at saka kidnapping. Da dahil nga, hindi tayo makapagpahil ng murder with the absence of the body of the crime. Yung mga katawan, hindi na-recover. So, pinahilan natin sila. Uh, talagang, pinalop natin sa sa EDG na mapahilan sila ng kaso. At napahilan nga. Uh, pero, yun nga, yung follow-up. Sa committee report natin, we directed the CIDG and the NBI to continuously investigate the case para talaga matukoy kung sino yung mga malaking tao na nasa likod. Dahil uh, the disappearance of 34. 34 man yun, di ba? Ang ating uh, sa committee. Uh, there were 8 cases that we investigated. 8 cases involving 34 uh, missing uh, sabugeros So, hindi masiguro mag-disappear yung ganun kat laking tatlong 34 na mga tao kung walang nasa likuran dyan na very influential. ba? Diba? At nagbibigay ng kumpas. Sa atin lang, at that time, we don't have the evidence to connect to the uh, management ng uh, kwan, ng yung master. dahil nga wala, wala, wala talagang evidence na magkukunik hanggang doon lang tayo sa disappearance na may kumuha na tao. Pero, Sen, dahil may bago na mga lumabas na mga ebidensya at mga testigo, uh, bubuksan niyo po ba ulit yung uh, Senate Inquiry kaugnay dito? Nag-close na ba tayo? Nag -close, uh... well, we point. have already closed our uh, committee investigation and we have already submitted our committee report and it was about, adopted by the Senate. So, yung aming committee report was adopted by the Senate. So, Uh, unless uh, kung merong mag lang uh, resolution from one of our colleagues, then I will be forced to reopen the investigation. Hmm. It's possible. Kasi nga, yung, ng, yung isang kaso doon na si Laso, sino jo Yung sa yung uh, pinick up sa bahay nila ipinasok ipos e doon sa hearing mismo positively identified yung mga police na inibitahan natin ng intelligence operatives ng uh, Batangas PPO na sila yung uh, uh, nagpick up ay laso. Alasco Lasco ah, sa sa niyon sa San Pablo Laguna San Pablo City so identified siya ko kung nakas nakasuhan sila di ba tapos ano na? Wala pang, Wala pang update. Basta nakasuhan yun. Yung mga pulis na yun. Kinasuhan yun. Dahil nga, positively identified nung mother, yung wife, at nung sister ni Lasco, na sila yung pumasok dun sa bahay. I'm, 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 I'm uh, very... Noon pa yun, sinasabi ko. Uh, napaka... Napakasamak Napakasama no na, na magpagamit tayo sa sindikato, if you call it sindikato, police ka, you are there to uphold the law, you are there to enforce the law. Ngayon, binayulit mo yung batas para sumunod kung sino man nag-uto sa iyo na I'm so in consideration of money. Eh, ano pang motivation mo doon? Pagagawin yun kung hindi ka sinusuhulan. That's beyond. That's beyond your job description as a police operative na magkidnap ng tao at pumatay ng tao at uh, itapon kung saan saan. Pero yes, sa sir, ano to? Yung, uh, credible yung whistleblower kasi ang dami niyang pangalang minention, mga may celebrity. As far as credibility is concerned, uh, sa akin mas credible sana siya kung nagsalita siya noon pa nung dito sa Senate investigation. But still, credible pa rin siya dahil uh, kahit na late na siya nag, nag bumaligtad uh, you knowing his closeness to the to the uh, personalities involved then uh, meron talaga siyang mayroon siyang sinasabi sir ah. sir sorry Uh, sir, punta ako sa online gambling. May we know hmm? your stand lang since uh, ilang paano kala na po yung final ng mga kapwa niya, Senador, either seeking to uh, strictly regular, regulate or total ban. Kayo po, sir, on online gambling po. Ako dapat ban yan eh. I ban yan kasi maraming nasisirang buhay dyan. Uh, aside from doon yung mga missing sa bungiros, no? na uh, dahil nga sa online pa rin yun, nangyari, di ba? Aside doon na may namamatay, marami akong nabalitaan talaga na may mga security guard na tumalon na lang sa tulay nagpakamatay dahil uh, wala na pera may bata na nagpatiwakal dahil uh, na, na hook sa online gambling so alam natin yung kung kung magkakapera man ang gobyerno ang revenues from online gambling is not uh, enough to compensate the the moral decay the social cost of a uh, that it uh, brings yung online gambling so, not enough yung stricter regulation uh -huh? not enough not enough kasi alam mo Filipinos are very uh, uh your ingenuity ng Filipinos to go around the booth ay napakagaling kaya naisahan pa rin tayo yung regulation dyan. Mahirap pa rin lalo lalo na sa online hanggang ngayon wala pa taleng tayong, tayong uh, maganda solusyon para dyan. So, balik ko lang po dun sa, um, sa isabong e uh, investigation. Sabi niyo nga po, open kayo pagka meron pong resolution. Pero may pangangailangan po ba na i-reopen ninyong investigation? O sa ngayon, ipaubaya na muna sa PNP, DOJ? Yeah, I, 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 I go by my recommendations in our committee report, which was uh, adapted adopted by the Senate, na pagpatuloy ng PNP yung kanilang investigation. Uh, na ginagawa na, na They're, they're on the, the right track naman. Eh, kung totoong hawak nila si Don Don Patidungan, uh, well and good. Uh, kung hawak na nila para tuloy-tuloy uh, yung investigation nila. Kasi mamaya na naman, no, magpatawag din ng hearing sabihin naman ng PNP, makiusap na naman ng PNP na, sir, pwede huwag muna, sir, dahil uh, may ongoing pa kaming pinapaloob sir. Uh, baka masunog yung operation namin, sir. Meron pa kami mga taong uh, tira target ngayon, sir, na pwedeng mga persons of interest, sir, na gusto naming maimbestigahan, baka masunog yung aming effort. So, let's give them the the whole playing field to operate para ma mas ma nila itong kaso na ito. Uh, pero kung merong merong mag merong mag uh, file uh, resolution na senador, then it's my uh, duty to conduct the investigation to reopen the case. Sir, dun po sa inyong investigasyon, although nag-cover kami, pero sa inyong pumanggayin, <clears throat> sir, um, naiugnay po ba si Atong Ang dun sa itinakbo ng inyong investigasyon? At anong recommendation ninyo as regards, Mr. Atong Ang? Solidly uh, Iba kasi yung ebidensya that will stand in court, di ba? Pero yung, di ba may ilang, isang nagsabi doon na, nandun kami, nag-monitor mo kayo sa hearing, di ba? Meron nag-isang sabi, nagsabi na, si Don Don Patidungan ba yun, may kausap sa cellphone na, uh, boss, uh, boss uh, sabi niya, yung boss na nil-raper doon nung kausap doon sa cellphone, ay si Atong Ang. Iyon uh, ang narinig natin doon sa hearing, di ba? Uh, positive daw no talaga siya na si atong yung kausap nung nasa cellphone pero hindi man tayo uh, kaya nga gusto ko sa PNP eh pala palalim investigation nila hindi established established sa administratively reestablish dahil nga sila ang manager is presidente ng kumpanya kung saan last touch eh, doon nawala. Uh, but criminally, eh, kaya nga hindi tayo nakapag, uh, pati ang PNP at NBI mismo, hindi nakapag-file ng kaso directly linking uh, atong ang because walang ang direct na uh, evidence. Pero ngayon, na meron ng itong uh, testimonial uh, evidence na pinuprovide ni ni doon doon pati then uh, pupuwi din niya. nila, din nilang uh, mapayal yun. 嗯，这个我。Hmm. Mm hmm.